Ayan guys, doon banda guys, ano yan, beach. Kalba Beach. Ayan, ang init. Dito ako guys sa labas kasi yung mga alaga ako, naglaro sila. Alaga ko itong mga pinsan niya. Naglaro sila dito sa labas, napunta sa ibang bahay yung bola. Nagdo-doorbell ako, wala. Itong beses na ako kaya nagdo-doorbell. Ah, ano pala dito? Parang Dr. Al. Ah, parang clinic dito. Ayan guys. Doon beach yan guys. Dito kami sa Kalba. Sabi nila ang pag-pronounce na Chalba. Kalba. Parang walang tao ata eh. Uwi na lang ako guys. Balik ako doon. Dito ako umaano sa may puno, hindi mainit. <laughs> Hindi ako nakapagdala ng Sheila. Kapitbahay lang naman dito eh. Malapit lang. Ay, sarap magmasyal doon sa ano beach. Maglakad-lakad paghapon. Pag hindi na mainit. Thank you, bye-bye. Papasok na ako guys. Kaantay ng alaga ako. Wala namang tao sa pinuntahan ko. Bye-bye. Thank you for watching.